Las pinakamalapit. Sapul, sapul. Sapul, huli, huli. Huli. Huli, huli. Dandahan, idol. Baka makawala. Dandahan, idol. Dandahan, idol. Baka makawala. Ada, idol. Ang laki. Hala, first time. Idol, first time. First time. First time. Palo, palo. Huli. Ang laki, idol.
Ay, sumabit, sumabit.
Bakit? Alampasan? Babain mo, idol? Wala, wala, wala. Hila agad, idol. Ayun. Ayusin mo, idol. Balik mo sa tubig, idol. Balik mo sa tubig konti.
Wala din, hindi na balikin, hindi na balikin.
Lihay, idol. Ayun. Huwag mo ipakita yung pula, ha.
Grabe ito, nagpagkakalaki yun. Ito, grabe, grabe.
Tingnan, idol. Takpan mo yung pula.
Grabe, panalo ito.
Ang swerte ko sa'yo, idol.
Ito, balik tayo, balik, balik, balik.
Yan, abangan mo dyan, idol.
Huli, ito, huli.
Huli, huli, huli. Na ulo.
Laki,
Ulo, ulo, ulo. Idol, hila agad, idol. Dito mo lang hilahin, idol. Dito lang, dito lang. Hilahin mo na, idol. Ang laki, ang laki, guys. Hila, idol. Idol, ang laki. Ang laki, idol. Lapasan, lapasan, tara. Di, bitbitin mo. Bitbitin mo, idol. Ang laki, guys. Huli. Idol, meron pa dalawa. Ang laki. Idol, meron pang dalawa. Ang laki. Yan, guys, oh. Idol, meron pang dalawa.
meron siya.
Ang laki. Yan, guys. Ay, huli, huli. <laughs> Idol, first time. Sige, patingin nga, idol. Patingin nga. Patingin nga, hawakan mo, idol. Ala, buntis.
Grabe, ito.
Buntis, idol.
Ay, idol, agad, agad, tama, idol.
Hala.
Tamis ka.
Kaya na. Oh.
Perfect. Isa to, idol, laki, oh.
Ang laki, oh.
Panalo.
Nakadalawa na tayo. Yan, yan. Eh, mga idol. Tingnan nyo. Huli, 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 huli. Idol, huli, huli. Dito sa gilid. Dali mo dito sa idol. Sa gilid, gilid. Sa gilid, idol. Sa gilid, sa gilid. Gilid mo, idol. Gilid mo, idol. Ang lakas ng pusang, idol. Idol, ang lakas ng pusang. Idol, hilahin mo agad, hilahin mo agad.
Sumabit nga, idol, eh.
Hilahin mo agad.
Babalik.
Wag, wag, dito, dito ka lang, idol. Lo, ang laki!
Dapat sa kabila ako, idol, sumabit.
Idol, ang bilis mo. Ang bilis mo, sobra.
Ito yung bumaba din. Ay, ito sumabit, idol, mapuputol ng tali.
Hindi yan.
Sumabit, idol, sumabit.
Para palabas na, palabas na. Idol, idol, tignan niyo mga idol ang huli namin. Karpa. Hello!
Sumabit, idol, sumabit. Hindi ko na yung kaya.
Ah. Jumbo, idol! Hello! Ang laki, idol. Idol.
Kaya, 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 kaya.
Idol, sakto, sakto. Ala. Ang laki. Ang laki. Huli, ulam.